Patay ang isang magsasaka habang sugatan naman ang dalawang kasamahan nito matapos tamaan ng kidlat sa Barangay Pinya, Maayon, Capiz. Dead on arrival sa ospital ang biktimang si Reggie de Mesa, 36 na taong gulang, habang patuloy naman na ginagamot si Jovi Estorque, 31 taong gulang, at isa pa nilang kasamahan. Napag-alamang nagsasaka ang mga ito nang biglang bumuhos ang malakas na ulan kung kaya't pansamantala silang sumilong sa isang maliit na kubo. Ngunit dahil may dalang pagkulog at kidlat ang masamang lagay ng panahon, ikinagulat na lamang ng mga ito ang biglaang pagsabog sa kubong kanilang kinatatayuan at nakita na lamang ang tatlo na may sugat bunsod ng pagtama ng kidlat. Maswerte namang hindi nagtamo ng sugat ang dalawa pa nilang kasamahan. Sa panayam ng RMN Roxas sa misis ng namatay na biktima, sinabi nitong hindi siya halos makapaniwala sa sinapit ng kanyang asawa. Inilarawan niya pa itong isang masipag na padre de pamilya na iginagapang ang tatlong mga anak sa pamamagitan ng pagsasaka. Kasama mo sa RMN DYVR at iFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.